Ano bang gustong palabasin ng ating Kongreso at yung mga kongresistang nasa mayorya? Ano bang meron dyan sa SALN, Statement of Asset and Liabilities Network ninyo? Ano bang medyo dyan? Sagrado ba yan? Anong meron dyan? Na parang ito'y parang ang publiko makakita niyan, eh, public document naman yan. Parang pinahihirapan ninyo sa pamamagitan ng mga reketitos kung ano-ano mga cheche boreche. Pagmasdan niyo ho ito, ano sasabihin? Nasa balita ho ngayon to, no? Karapatan ng mga amo ninyong mga kongresista kayo na makita kung nga ba'y kayo'y mabuting empleyadong hinalal namin sa pamamagitan ng pagiging kongresista. Hinahalal namin kayo at binibigyan namin kayo ng trabaho, kaya kayo nagkakatrabaho bilang kongresista. Oh, kung papasa kayo sa pamamagitan ng boto namin o hindi. Kaya karamihan sa inyo mag-a-apply nga ng trabaho. Ngayong eleksyon, kung kayo'y pipiliin namin, kami, si Juan de la Cruz, ang siyang boboto sa inyo. Etong si Gloria Macapagal Arroyo, magre-retiro na daw kuno. Eh, sapat na magretiro ka na. Eh, nag-iwan pa ng kabuisitan. Gusto niyang ipamalas ang malas na lintek na SALN, Statement of Asset and Liabilities Network, na kinakailangan munang magmanikluhod ang media bago makakuha ng SALN nitong mga kongresista ho natin. Abay, hihingi ka muna ng mga kung ano-anong cheche boreche, permiso, abiso, rekititos, ek-ek, chorba, chorba. Eh, yan na ho yan, kasama na ho, pati mga gay language dito, gawin na ho natin para sama-sama. Total, meron din naman dyan sa Kongreso eh. Mga putok sa buhong, mga kongresistang nasa mayorya nakikipagkontsabahan kay Gloria, makinig kayo. Para bang pinatitibay ninyo na may tinatago kayo mga baho at katiwalian sa proseso ng pagpapahirap sa amin sa media at sa pamamagitan ng media, sa publiko, dahil mata kami. Mata kami, tenga kami, bibig kami ng publiko. Para makita at matingnan itong mga nilalaman ng inyong SALN kasi public document yan dahil public official kayo. Wala kayong dapat ikabahala o ikatakot. Ano bang nilalaman yan? Bakit gawing sagrado yan? Ano bang meron dyan? Yeah. Maliban na lamang kung talaga may tinatago kayong baho at katiwalian na nakatatak na sa isipan, pananaw ni Juan de la Cruz. Abay, lalo yung pinatibay ang pananaw ng taong bayan na di kagandahan sa publiko yung imahe ng ilan dyan. At hindi ko nilalahat dahil marami tayong kaibigan dyan na matitino sa Kongreso.
At marami dyan na talagang sila'y tapat at kagalang-galang. Eh may iba dyan na hindi ko maintindihan na talang sinarapan na ayaw nang umalis at pag sinarapan na ng konti, akala mo yung mga VIP na kayo, sagrado na kayo, mga santo na kayo, o di naman kaya, Diyos-Diyosa na kayo. Pati ba naman to? Ay, hindi ba nakakabwisit? Ito, for the first time, ako'y sasang-ayon kay Edsel Lagman <laughs> na kaibigan ko na ngayon. Dito sa issue na kaibigan kami ngayon. Magkatsokaran kami ni Edsel Lagman ngayon. Bakit? Sa pananaw niya kasi, ba't daw kinakailangan pahirapan ang publiko? Ano ba tong mga pahirap na gagawin niyo sa media? Paghihingi, ID, may mga sinasabing kung ano pa yan, magbabayad ng 300 pesos, kukutungan niyo pa ang media sa 300. Ano yung saan gagamitin yung pera? Para daw sa sinasabing wow, copy, naku Mariosep, huwag na tayo maglokohan pa. Dami-dami yung mga pork barrel dyan, eh, halos magpatayan kayo. Tapos dito lang sa hingin, hinihingi para sa... Bakit ba kami magkaka-interest dyan sa inyong SALN na yan? O kami sa media, para sa publiko. Ano ma yan? Eh, maliban na lamang pag nagsabi, tingnan mo ito, maraming na... Eh, iba na yung usapan na yun. Para kumpirmahin namin kung totoo, in search of truth, gagawin namin yon. Pero kung ang ito, kaya ho umaga pa lang mainit na ho tayo, simple lang ho eh. Eto lang naman eh, ang SALN, may freedom of information ho tayo. Ang mga SALN na yan, ire-request mo. Dati naman kasi binibigyan, eh, yung dati hong bago kay Gloria, binibigyan ng summary ho ng SALN ng mga kongresista kung ano yun. Pero yung detalye, bakit ganun kapahirap? Eh, public document naman yan. Bakit kinakailangan dumaan ng maraming proseso? Bakit kinakailangan ng mga reketitos, cheche bareche, ek-ek, chorba-chorba, kung ano-ano? Para bang pinahihirapan, para mawala na ng gana, wag nang alamin, eh, move on ka na lang. Ganon bang ibig sabihin yan? Hey, ganito, mas maganda kung maging transparent kayo at nakikita ng publiko. Dahil public official kayo, inyong mga SALN ay public document. Ano bang problema? Ano bang problema mga bossing? Gloria, Gloria, la bandera, sagot! Tapos na, okay, <laughs> mga katsoka rin niyo yan, sino pang gusto? <laughs> Sa bagay, di nyo kailangan sumagot. Eh, mga VIP kayo eh. Kaya makikita tayo ng 8, 8. Alam na naman ng taong bayan, karamihan sa inyo dyan. Sabi nga ng aking barbero, si Mang Igme, na asawa ni Aling Pokring, na anak nila si Titing at saka si Cookie, na ano, mga kapalmuks karamihan daw sa inyo. O karapatan ng publiko na makita ang SALN ninyo sa pamamagitan ng media. Dahil ang media, pag nag-request niyan, isinapubliko. Yan ay sinasabing freedom of information yan. Inuulit ko. Ang mga mamamayan sa pamamagitan ng media, hindi kinakailangan magmanikluhod para lang makita ang mga SALN ninyo.
Tigilan nyo na ang pagka-VIP, very important person ninyo. Sa lansangan, mga VIP na kayo. Pag saan mga meeting, mga VIP kayo, Your Honor, mga kongresista, tigilan nyo na. Mas maganda siguro maging transparent na lang kayo nang sa ganun, alam problema sa taong bayan dahil kung tutusin, mga empleyado kayo ng taong bayan, niluklok namin kayo sa Kongreso. Kami ang mga boss nyo. Sabi nga ni PNoy dito, sasang-ayon ako sa kanya, kayo,
Kayo ang boss ko.
ulit.
Kayo ang boss ko.
Sa dating administrasyon yan, kayo ang boss ko kasi dahil hinalal namin kayo. Kaya mga kongresista, makinig kayo. Maliban na lamang kung saan ba kayo?
Saan po kayo kumukuha ng kapal ng mukha?
Ay, <laughs> sige, tuloy nyo lang. <laughs> Huwag nyo nang ituloy. Si PNoy ang magsabi na sabi niyan. Ngayon, pag hindi nyo pinakita ang SALN ninyo at may napapahirapan nyo ang publiko at ang publiko naman, eh, tugon lang kami mga nagsiservice sa taong bayan, mga public servant din kami para sa taong bayan, kaming nasa media, Fourth Estate. Kaya kapag medyo pinahirapan nyo ang publiko makuha ng sinasabing SALN na karapatan nila yan dahil public document yan, ang tanong ni PNoy ay ganito, saan?
Saan po kayo kumukuha ng kapal ng mukha?
Okay. Sa totoo kasi, kami ang amin ninyo. Kaya ang sa amin, kailangan sabihin, kayo,
Kayo ang boss ko.
end of story. Period!